So yun guys, nasa bangka na kami. So andyan na yung buong team. So guys, ah, magandang tanghali. Andito tayo sa spot ito. Ito yung spot natin. Hopefully makakuha tayo dito. Bago tong spot na napuntahan natin na to. Wala pala babaan dito. Sama natin si si J B, ang ating fishing buddy ngayong araw. Kakatapos lang namin mag-lunch. Kakarating lang namin sa spot.
So yan. Ito yung magiging spot natin. So guys, ah, uh, dito sila oh. Naunahan nila ako makahuli. Ang gamit nila banana. Dali ang tuko guys.
Isang ano eh.
Bakit gayon? Pagpatakay din lang eh.
Tapos
Ano ba? Parang may gayon. Sabi ko, alam, baka sumabit.
ito
Kala ko ngayon nasira pa ang lo, ang lure.
tayo.
Akala ko eh.
Nakawala eh. Maliit eh.
Babalik natin guys. Maliit.
Yes, buhay pa.
Baby, isa pa.
Oh. Kakain pa yan oh.
Hindi nga ako marunong.
Sa tabi na siya kumagat. Sus ko! Puro tuko na naman ang huli natin.
Hanggang dito ba naman?
Baka kailangan mas malalim. Siguro dapat no.
Daming tuko rito.
Iba nga, mas maliit yan, ano.
Nakabukas camera ko.
<laughs> Talaga. Ayan! Ba't nandun?
Hinangin, kaya nandun.
Pag ako'y nakahuli din sa gilid.
Mamaya, bukas ng umaga, madaling araw, maganda.
Ayun, meron dun oh. Ayun oh. Ayun oh.
Doon na nag-ano sila eh.
Tumalon.
Nag-i-spear.
Ano isda yan? Bebe, ang swerte mo po.
Lugi, si Janot Fishing. Ala, pati ako nahuli na.
Aray, aray, masakit. Aray.
Kaya kita mga pataas.
Papa.
Pataas.
Bebe, ah, fish on!
Iti.
Siya, ay kayo maganyan na lang. Ano, ano, ano isda yun?
Ang lakas ano.
Ang lakas.
Ano isda yan?
Magaan din, baby, pa, magaan pa lang din ang ganyan isda.
Ayaw po, Marne.
Fish on mga master.
Oh, napakalaking tuko nito. Napakalaking tuko. Mga master, ngayon ako nakahuli ng ganito kalaking tuko. Oh, ang laki! Tuko! Ngayon lang tayo nakahuli mga master ng ganito kalaking tuko. Ah. Ito. Tandaan yan mga master. Yung lure natin galing kay Sibuyan Tackle. So yan mga master, <laughs> laking tuko. Kala ko ko ano, lapu-lapu. Ang laki nito. Ngayon lang nakahuli ganito kalaking tuko. Ito guys. Good morning tuko. Good morning tuko in the house. Nag-soft lure tayo, pero tuko pa rin nadali natin. It's okay. Fish on mga master. Fish on to mga master. Ay, natanggal pa. Parang talingan. Sabi sa'yo, kinagat kanina kuya eh. Natanggal. Unhook mga master. Mababa lang yung tubig, hanggang tuhod ko lang.
Ano ga abo? Kitab ikaw, kitab. Abo.
Ay, si Abo.
Ano yan? Yung ganun ulit kanina? Puro ganyan?
Uy.
Daldan, ito may magpapaparni pa. May pugitang uli yung mga babae kanina. <laughs> Pinana. Ang galing ng mga babae.
Magaling ano.
<laughs>
Aray si kuya, namamana din eh. Manghiram din tayo. Toy! So guys, ah, uh, good morning.
Mahina pala yan.
Nakahuli tayo ng seagrass.
Tayo.
Shout out sa owner ng isda. <laughs> So nakahuli tayo ng seagrass. Dalag kung tawag nila dito eh. Seagrass to boy.
Ano yun?
Nahuhuli to nila ano eh. Nila Sabang. Ayos to.
Ano yung sorry?
Yan,
Eh, isda yan eh. Paano hindi lalansa yan?
Hindi.
Iba yung lansa niya.
Quality yan.
Oh?
So yun guys, uh, good morning. Tapos na yung ating ano, fishing adventure. Pauwi na tayo. Uh, shoutout natin si Ma'am Marie Tagomata, Master Vic Gasco, A C C Vlog, Totoy Bait, Nika Mike T V, Tito Ice Vlog. Mega shoutout nga pala sa mga taga Bulalakaw na tumulong sa atin papunta sa island. So maraming salamat sa inyo sa mga nag-follow na bagong followers natin from Bulalakaw. Uh, maraming maraming salamat. Sana patuloy nyo kaming suportahan dito sa ating uh, fishing adventure. Doon sa mga hindi ko na-mention, uh, pa-comment na lang mga mga master, ano, at uh, shoutout natin next uh, videos natin.